Good morning pa.
Oh, ang aga mo gumising ah. Ano ba yan? Nag-aaral ka ba?
Meron po kasi akong report bukas. Eh, nahirapan ako mag-research about Monalisa.
Yan lang pala problema mo. Si Monalisa, hindi mo talaga mariresearch yan. Dahil walang pagkakakilanlan yan. Hindi yan tao at hindi rin yan lalo kasintahan ni Leonardo da Vinci. Iyang si Monalisa ay kathang isip lamang ni Leonardo.
Sigurado po kayo?
Oo.
Hindi totoo yan.
Di ka naman nag-iisip eh. Alam mo ba na nilikha niyan habang siya ay nakatingin sa kalawakan? Kaya walang pagkakakilanlan si Monalisa dahil ang imahe ni Monalisa ay nagmula sa buwan.
Sigurado po kayo, Tay?
Oo, sa buwan. Nakita mo walang kilay si Monalisa. Wala talagang kilay kasi ang buwan walang kilay.
Sigurado po kayo? Baka po madali ako niya sa professor ko.
Di ba Monalisa? Kaya nga Monalisa, si Leonardo da Vinci ay mahilig tumingin sa kalawakan. Nang araw na tinititigan niya ang buwan, bilog ang buwan, nakita niya ang imahe ng isang babae kung kaya niya naipinta si Monalisa. Kaya Monalisa, ibig sabihin, moon.
Bakit po Monalisa?
Monalisa, kaya Monalisa, Lisa is love. Kaya ibig sabihin nun, si Monalisa ay imahe ng Moon of Love. Dahil sa bansa ni Leonardo da Vinci, ang ibig sabihin ng Lisa ay love. Alam mo na. Utak, gagamit ha. Mata, gagamit. Monalisa. Love of Moon. Kaya yan, walang pagkakakilanlan at hindi mo matatagpuan kung saan bansa nanggaling. Tama na. Tak, tak. Sige, ayusin mo pag-aaral mo.
Tay, papasok pala ako bukas ha. Baon ko.
Yun lang, wala akong pera.
Ay.